One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Ngayon ay Friday, kaya happy Friday sa atin lahat. So sana lahat kayo ay happy kasi ako ay sobrang happy ko dahil kanina nga ay nagpunta ako doon sa competition ng estudyante ko at sa 46 candidates na mga <laughs> naglaban-laban doon ay nag-top 8 ako. <laughs> O, di ba? So, isang malaki achievement na yon para sa amin. Nakakaloka. Hindi ko kayang mag number 1 doon. Aminado ako kasi nga, syempre, maraming mga estudyante at school na talagang masasabi ko, hayaan mo na silang mag number 1. Basta ako, sabi ko nga kay Lord kagabi, makarating lang ako ng top 10. Both ng estudyante ko, happy na ako. At thanks God dahil hindi lang top 10 ang binigay niya sa akin, number 8. So, kumbaga sobra-sobra na yun sa expectation ko. Kaya talaga yung puso ko nagdiriwang ng bonggang-bongga na yung kaligayahan ko aabot hanggang tenga talaga. And thanks God, nothing impossible to God. Sabi ko nga, sa ngayon, ito lang yung goal ko. Pero syempre, kung pag-iigihan ko sa susunod, ayun na, doon ako mag-goal ng top 5. <laughs> Charot. So, yun. Diba? Step by step, hindi po pwede kong biglain kasi nga, medyo mahirap yung laban. Sabi ko nga dati nga, ano eh, ang pwesto namin top 20. O, di ba? Yung bago ako dumating dyan sa eskwelahan na yan, lagi silang nasa top 30, top 40, <laughs> ganon. Pero yung dumating ako noon last year, nag-top 20. Tapos yung isa, yung storytelling ko, nag-top 10. Tapos, ngayong taon na to, sabi ko, okay na ako kung magta-top 10 kami. Kasi nga, syempre, mataas yung expectation talaga sa competition at medyo nahihirapan pa yung mga estudyante ko. Tapos, kanina, top 8 ang nakuha namin. So, sabi ko, okay na ako doon. Sobrang happy, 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 happy ako. Talagang sabi ko nga, thanks God. And I'm a grateful talaga. So, yon. Sabi ng ganon, kapag humiling ka sa Diyos, walang imposible. Ibibigay niya pa sa'yo yung more than dun sa hinihingi mo. At totoo yun, guys. Napatunayan ko yun kanina. So, yon. At sana kayo din, kapag may hiningi kayo sa Diyos, ay ibigay niya sa inyo ng bonggang-bongga.
ang mga kahilingan ninyo. Basta magtiwala lang kayo sa itaas. Ganun lang. And then, eto na nga, syempre gusto ko muna mag-shoutout sa inyo lahat ng bonggang-bongga at magpasalamat ng maraming maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at saka syempre sa mga laging nakatutok dito. Shout out sa inyong lahat. So, yan. At sa aking best friend na si Rona LB at saka sa aking pinakamagandang kaibigan na nagmamaganda sa Italy na si Christine Ann Perez. <laughs> So, di ba? So, eto na guys, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, update dito sa Miss Universe Philippines 2024. As of January 31, there are 60 confirmed candidates for the Miss Universe Philippines for 2024. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Imagine mo may 60 candidates na ngayon para dito sa labanan nila sa Miss Universe. Sabi ng gano'n, naaabot daw sila ng 100. Pero nagtataka lang ako sa 60 candidates, ang naririnig ko lang naman ay wala pang 20. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka. So, hindi ko alam kung confirm na ba to. So, na ito talaga yung numbers na mga kandidata. Pero kung ganito kadami, bongga na. Mag-Miss Universe na kayo next week. O, di ba? So, ang akin, panalo. Panalo to pag ganito. Totoo to. So, sa ngayon, ang alam ko lang ay 20 lang. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka. So, wala pa naman kasi ako nakikitang mga kandidata. So, 20 pa lang. Baka 10 doon yung front runner na talagang masasabi mo malakas, palaban. Tapos yung the rest ay puro ligwak na. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, good luck sa kanila. At sige lang, laban lang Pilipinas. Kaya natin to. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Charm 2024. Magaganap ito this coming March 16 para sa kanilang update. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay congratulations. At least, di ba, meron na silang date kung kailan to kasi marami nag-aabang at marami nagtatanong. At nakikita na nga natin ang ating pambato na si Krishnah Gravidez ay talaga namang, ayun na, nagpaparamdam na siya ng bonggang-bongga. Nararamdaman ko na ang presensya niya. At saka eto na, syempre, pinaghahandaan niya na yung laban niya dito sa Miss Charm. So, mag-expect tayo na aalis siya sa katapusan ng February.
Para sa Miss Charm International for 2024. And then, nakikita ko naman na malakas ang laban ng ating pambato dito sa competition ng Miss Charm ngayong taon na to. Sabi ko nga, basta prepared ka, winner yan. Di ba? So yun, naiintindihan ko ang competition kasi meron talaga nagtatop talaga. Yung alam mo yun, yung dumarating pa lang siya, top na kagad siya. And then, madali para sa kanyang makuha talaga or masungkit ang isang bagay. Pero sabi ko nga, according to sa experience ko kanina, so happy ako sa nakuha kong posisyon at unti-unti darating kami doon sa number 1. Diba? So yun, ganun lang talaga yung buhay. So malay mo, this time, manalo tayo. Oh, diba? Kaya good luck kay Krishnah Gravidez sa laban niya dito sa Miss Charm International for 2024. Okay. The more na prepared siya, the more na malaki yung chance na manalo talaga siya sa competition. Pero kapag hindi ka prepared, promise, kahit ano pang pangalan na meron ka, ay nako, doon ka sa dulo ng <laughs> laban. O, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo dito kay Binibining Pilipinas Shamcey Supsup? Imbitahan kaya siya ng Binibining Pilipinas para sa kanilang anniversary? So, hindi ko alam kasi alam naman natin na merong hindi magandang nangyayari ngayon between Binibining Pilipinas at Miss Universe Philippines. Gawa nga no, ikinagulat nila ang pagkuha or pag-separate talaga ng ganito. At saka sa hindi naman sinasadyang pagkakataon, si Shamcey Supsup ay naipit dito sa sitwasyon na to. Pero dahil ang goal ni Shamcey Supsup ay mapalago at mapaganda lalo ang Miss Universe Philippines. So ayan, nakikita na natin, di ba, na talaga namang umaariba na siya at nagtatrabaho siya ng bonggang-bongga para sa ikakapanalo natin sa Miss Universe. O, di ba? So yun, doon sa part na yun, natutuwa ako kasi talaga sineryoso at hindi naman pinabayaan ni Shamcey Supsup yung mga ganitong bagay. So ngayon dito sa anniversary ng Binibining Pilipinas sa 60th, hindi ko lang sure kung imbitado siya dito sa Binibining Pilipinas anniversary. <laughs> But for sure hindi. <laughs> Charot. So, yun. So, ayun yung pagkakaalam ko ha. But tingnan natin kung darating siya at iimbitahan siya. Why not? Diba? Be happy for her. So, it's time na rin naman siguro para tumungtong uli siya ng Araneta para dito sa Binibining Pilipinas. Kasi sabi ng gano'n, di ba? Once you are Binibini, you're always a Binibini. So, congratulations ngayon pa lang at abangan natin kung si Shamcey Supsup nga ba ay isa sa mga dadalo sa okasyon ng 60th anniversary ng Binibining Pilipinas. Kasi di ba sabi nga, once you are Binibini, you're always a Binibini, di ba? So yon, nakakalungkot naman kung hindi siya imbitahan.
At eto na ang sumunod natin, chika. Gabby Basiano nagpaparamdam na. Ito na kaya ang pahiwatig niya na join siya uli sa pageant. At tingin mo, Mama Sam, kung lalaban siya ng Miss Grand Philippines, manalo kaya siya? Okay. Si Gabby Basiano, para sa akin, isa tong napakagandang kandidata talaga, to be honest. Siguro kung lalaban siya ng Miss Grand, kailangan lang niya i-prepare ng maigi ang kanyang sarili para sa competition. And then, abangan natin syempre, kung magmi-Miss Grand ka, kailangan pasabog ka, yung mga eksena mo, yung mga drama mo, at mag-practice kang kumanta. <laughs> Kasi kung wala kang boses, hindi ka kasali dito sa Miss Grand, <laughs> di ba? So, yon. So, alam naman natin na ang Miss Grand kasi ngayon ay parang meron silang binubuong entertainment. To be honest nga, ngayon nga meron silang concert. So, inimbitahan nila ako. Kaya tinamad na ako pumunta kasi nga galing nga ako doon sa event. Kumbaga parang much better nang mag-stay ng bahay at manood, <laughs> di ba? So, saka na lang ako pupunta doon kapag yung talagang may competition na. Yung tipong lahat na ng mga Miss Grand candidates ay nagsama-sama na sila ng bonggang-bongga. So, yun talaga, tututok ako doon. So, sa ngayon, wala naman, pa-concert lang. So, parang hindi rin naman ako interesado sa mga boses nila. Charot! <laughs> So, yan. Nakakaloka. Nawindang naman ako doon. Anyway, basta ang importante ay andiyan dyan sila at hindi nila ako sinusukuang imbitahan. Sinusukuan talaga. So, yun. So, I'm happy naman. So, kung si Gabby Basiano ang magiging next candidates natin <laughs> for the Miss Grand Philippines or siya ang susunod nating kandidata na isasalang sa apoy <laughs> na baga. <laughs> Good luck kay Gabby. Basta ako, support naman ako kay Gabby and then naniniwala ako na kayang-kaya niya ang Miss Grand International. And then naniniwala pa rin naman ako miski papano na ang Miss Grand ay makikita pa rin ang galing ng Pilipinas pagdating sa mundo ng pageantry. Di ba? So, yun. So, tignan natin kung ano ang ipapakita ni Gabby, kung saan ba siya sasali, or join ba talaga siya. But ang alam ko, sasali pa siya one more time. Di ba? At nako, good luck. Good luck talaga sa kanya. At naniniwala naman ako, kayang-kaya niya makipagbardagulan sa competition. Di ba? At ito ang isang chika. Mama Sam, tingin mo, Maureen Wroblewitz. Tama ba? Tingin mo, Mama Sam, sasali kaya uli ito sa Miss Universe Philippines? Oh my God. I'm so excited kung sasali siya dahil parang feeling ko deserve niya. <laughs> 'Di ba? So, Ito yung batch nila, ano, di ba? Nila Victoria Velasquez Vincent. Kung ngayon, si Victoria Velasquez Vincent nandito na. And then, malay mo naman, di ba, si Maureen Wroblewitz ay isa sa mga maging kandidata or isa sa mga i-appoint ng Pangasinan ngayong taon na to. So, I'm so excited kung join siya kasi apalalain na natin yung bardagulan dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Kasi andiyan dyan si Ahtisa Manalo, nandiyan dyan si Victoria Velasquez Vincent, at kung sino-sino pa ng mga naririnig natin magjo-join. Sige, tapusin na natin ang competition. <laughs> So, dagdagan pa natin para lalong lumala ang eksena. O, di ba? So, I'm so excited kung sasali siya ha. But tingnan natin, good luck, di ba? Kung magjo-join siya dito. At eto pa, may isa pang chika, nako, pambato ng Baguio, malakas daw. Isa na namang Diyosa na talaga namang magkukumpit dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ito nga ay wala nang iba kundi si Tarah Valencia. Pero ang tanong, Mama Sam, tingin mo, kaya-kaya niyang pantayan ang performance na ginawa ni Krishnah Gravidez nung lumalaban dito sa Miss Universe Philippines nung panahon niya? Okay. No last year to, di ba? Magandang naging stand ng Baguio, naging mainit sila at palaban. Actually, sunod-sunod naman yung nakikita natin na yung pambato talaga ng Baguio, pinipili talaga nilang maigi kung sino talaga yung ipapadala nila dito sa Miss Universe Philippines. And then, nakita naman natin kung gaano sila kadeterminasyon na makuha talaga ang corona ng Miss Universe Philippines last year ay talagang pumalo ng todo-todo ang pambato nila. At ito nga, wala nang iba kundi si Krishnah Gravidez. Si Krishnah Gravidez na ngayon na ilalaban natin sa Miss Charm kasi nakarating nga siya sa dulo ng competition at inappoint siya bilang kandidata natin sa Miss Charm nung nakaraang taon. For me, ang masasabi ko, depende yan doon sa bago nilang kandidata kay Tara kung paano siya talaga makikipagsalpukan at sabayan sa lahat ng kandidata. Hindi naman porket makapal ang makeup ay panalo na. <laughs> Charot. So, yun. Basta nandoon ako sa sistema na kung ano ba yung ipapakita niya dito sa competition ng Miss Universe at kung kaya ba niya talagang makipagsabayan sa mga naririnig natin magiging kandidata dito. So, medyo mahirap-hirap to. But, syempre, kailangan niyang patunayan yung sarili niya para sa mga kababayan niya sa Baguio. And then, for sure, ang mga taga-Baguio ay 100% Na nakasuporta sa kanya ng bonggang-bongga. So, yun yung abangan natin kung ano yung ipapakita niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines for 2023. Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako para kay Tara Valencia. Maganda siya kung tutuusin, kung beauty ang pag-uusapan, talaga namang palong-palo ang beauty na meron siya. Pero syempre, hindi naman ako pwedeng mag-base lang doon sa beauty na nakikita ko. Kumbaga parang okay, beauty check. Pero hindi ko alam kung papalo ka ba, o di ba? So yun yung abangan natin kung anong ingay ang gagawin niya para sa competition na to, di ba? So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa magiging tapatan ngayon ni Quezon Province at saka ni Bacoor City? Tingin mo, Mama Sam, kanino mapupunta ang corona sa kanilang dalawa para sa'yo? To be honest, guys, mahirap mag-decide ngayon dahil hindi naman natin alam kung ano ang ipapakita nila sa laban nila dito sa Miss Universe Philippines. Pero kung tatanungin mo ko, parehas lang naman din silang potential talaga na manalo dito. Ayan, si Victoria Velasquez Vincent, iba ang ino-offer niya dito kasi well-experienced siya na masasabi ko dito sa Miss Universe Philippines kasi nag-join na siya last time. And then, nung 2021, ang nakuha niya ng posisyon ay Miss Charity, di ba? So, nakarating talaga siya sa dulo ng competition. So, ibig sabihin, nakikita talaga kung ano ang merong galing, kung potential ba talaga siya. So, nandoon, napansin yun ng mga hurado. But, syempre, yung expectation natin sa kanya mas mataas ngayon. Mas parang aabangan mo talaga na magle-level up ba to? Kaya ba nito makipagsabayan talaga sa mga frontrunner dito? So, depende yon kay Victoria Velasquez Vincent sa kanyang transformation at kung paano niya ile-level up yung sarili niya. But kung tatanungin mo ko, syempre, you cannot underestimate pa rin talaga yung kakayahan ng isang Ahtisa Manalo pagdating dito sa competition. Alam ko si Ahtisa Manalo kasi well-experienced more than dito kay Velasquez dahil syempre nakapag-compete na si Ahtisa sa isang national pageant na talaga namang kinikilala natin na prestigious. And then, ayun, naipadala siya sa international pageant at nag-first runner-up siya doon. Yung experience na yun, hindi mo po pwedeng iisang tabi yun. Kumbaga, parang kaya nga niya narating yun dahil sa determinasyon na meron itong si Ahtisa Manalo. And then, ngayon, sasali uli siya dito sa isang national pageant. Syempre, hindi naman niya pababayaan yung sarili niya ng ganun-ganun lang na parang para lang matalo dito sa competition na to. Lalaban at lalaban yan for sure. At mag-expect ka sa kanya na magiging mas malakas pa siya dito sa competition na to. So yun yung abangan mo kung ano ang gagawin ng isang Ahtisa Manalo, kung ito ba ay magle-level up or ito ba ay lalaban lang ng ganun-ganun lang. So yun yung antabayanan natin sa competition na to. Kasi everybody may chance na makuha ang corona. Everyone naman ay may pagkakataon din talaga, binibigyan sila ng pagkakataon na maipakita nila yung lakas at galing nila sa competition na to. So, depende na lang talaga yan sa mga girls na maglalahok dito kung paano nila ipapanalo ang competition ng Miss Universe Philippines. But for now, nakikita ko naman talaga na both of them ay parehas na strong at powerful. Diba? So, yan. Kaya, masaya ang Miss Universe ngayong taon na to dahil meron na tayo mga ilang kandidata na talaga na ba masasabi ko palaban, magaling at kaabang-abang. Diba? Kaya guys, ayan ang antabayanan natin ngayon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.